18 horsepower ito na Yama Plus guys. Palitan natin ng bearing. Sira kasi yung bearing nito. Makina ito ng bangka. Ano na, medyo kalawangin na. Kaya mahirap na baklasin yung kanyang volante. Gamitan natin ng puller saka pukpukin natin ito guys. Ito. Ayun. <laughs> Lumipad bigla. Napalakas ata yung pukpok ko. Ito guys, oh, tingnan nyo yung kanyang bearing oh. Ito guys, sira-sira na. Wala na yung guide niya. Kapira-piraso ng guide niya. Palitan natin ito ng bagong bearing. 6308 yung numero ng bearing guys. Hirap ng makinang ito ibaklasin kasi marami na kalawang. Kinalawang na. Ilang taon na kasi ito di na baklas. Andun na sa bangka. Ito yung bagong bearing na ipalit natin guys. Hanap tayo ng bulante. Doon natin pukpukin para matanggal yung lumang bearing ng sigunyal. Ito guys, dyan sa butas niya sa gitna, dyan ko pinapasok yung dulo ng sigunyal para di masira yung kanyang thread. Itong ginagamit ko sa pagtanggal ng kanyang gear sa bearing guys. Yun, pasok yung dulo ng sigunyal na may thread. Saka pukpukin yung bearing. Ingatan din hindi masira yung ipin ng kanyang gear. Hindi na ako nagamit ng puller dito guys. Ito lang yung pinupukpok ko lang para matanggal yung sirang bearing. O palitan. Yan, nakapasok din sa butas ng landasan tawag sa amin guys. Nakapasok yung dulo ng sigunyal, yung may thread. Yun, tanggal din.
Magkawatak-watak yung guide nito guys. Yung lumang bearing. Ito yung ano, bagong bearing. Linisin muna natin muna. Lublob ko kasi ito sa ano, sa langis. Kaya medyo malangis, kaya linisan muna bago kaso kasi madulas, madulas hawakan. Natuyuan kasi ito guys ng langis. Konti yung ano, yung langis niya na natira, unti na lang, mga kalahating litro na lang. Yung langis nito dapat nasa 1.6 liter o isa't kalahating litro na langis. Pero yung natira, mga kalahating litro na lang, kaya nasira yung main bearing niya, yung bearing ng kanyang sigunyal. Kasi natin, testing natin kung maganda yung ikot nito. Wala naman itong ibang sira guys, maliban lang sa bearing ng ano, saka yung ring, yung piston ring ay ayusin natin yung paglagay. Kasi kanina yung dalawang gap ng ring pumantay. Yung oil ring saka top ring, nagpantay yung gap nila. Kaya medyo umakyat ng konti yung oil.
Wala. Ubos man. Eh, ay magsawat ay masado sabi sakon.
Bangkala ano? Ah,
Matatlo pa kadlaw maputo magwimo. Ito line mo. Patay mo alam lagi.
Balik natin yung tawag nito, tapit valve ito, tawag ito guys. Sunod yung plunger. Hindi na kasi ako nagbaklas ng kanyang injection pump guys. Kadalasan sa iba pag nag-ayos nito, kailangan baklasin mo yung injection pump para maisalpak mo balik yung kanyang camshaft. Pero ako, hindi na ako guys nagtanggal ng ano, ng injection pump. Meron ako kasing technique dyan para mabalik ko yung mailagay ko sa tama yung timing ng camshaft na di na natatanggalan ng injection pump.
Suntok ko lang yan guys. Meron, lagyan muna natin ng lock yung kanyang bearing. Meron kasing lock yung bearing para di matanggal. Yan, okay na yung kanyang lock. Sira-sira na kasi yung overhauling gasket nito guys. Saka wala tayong bagong stock na overhauling gasket. Yung parang aluminum. Kaya hindi na natin lagyan ng overhauling gasket. Ito lang natin ng gasket maker. Bago natin guys, ibalik muna natin yung kanyang bulante. Unahin muna natin to.
Diin iya ko na ay. Ang boy sila.
Ato sa may, ato sa side cover la, cover sa motor la, do ako ginsulod mo. Nan. May isa nga ano, may isa nga.